Binitay ang isang Pinoy sa Saudi Arabia ayon sa Department of Foreign Affairs.
Sangkot daw ang nasabing Pilipino sa pagpatay ng isang Saudi national.
Binitay raw ang Pinoy nang hindi inabisuhan ang pamahalaan ng Pilipinas.
Ayon kay DFA Undersecretary Ed De Vega, umapela na sila at nag-alok din ng blood money sa pamilya ng biktima pero hindi nila ito tinanggap. Sa halip na tanggapin ang pera, pinilit daw ng pamilya ang parusang death penalty para sa Pinoy.
Hindi na pinangalanan ng DFA ang Pilipinong binitay alinsunod sa hiling ng kanyang pamilya. Hindi na rin daw nila isa sa publiko ang detalye ng kaso. Pero ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Riyadh, nag-ugat daw sa issue sa pera ang away ng Pinoy at Saudi national.
Nagpaabot naman daw ng tulong ang pamahalaan ng Pilipinas bago binitay ang Pinoy, kabilang ang abogado sa gitna ng paggulong ng kaso. Sumulat pa nga raw si Pangulong Bongbong Marcos sa hari ng Saudi para subukang iatras ang pagbitay sa Pilipino. Pero nanaig pa rin daw ang desisyon ng korte at batas doon.